Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Maraming matututunan ang mga Aries sa araw na ito, lalong-lalo pagdating sa mga problema ng pamilya, problema ng tahanan, at sa issue ng pera. Sa araw na ito, magaganda ang pag-unite ng mga kapamilya at makatulong ito para makita ng mga Aries ng klaro kung ano ang mga dapat gawin sa kanilang mga posisyon sa buhay. Magaganda ang estratehiya ng mga diskusyon sa araw na ito. Ikaw, Aries, at ang mga taong iyong pinagkakatiwalaan ay magkasundo sa araw na ito na mag-move forward. At ngayong araw, matalas ang iyong mga kutob, kaya magaganda ngayon ang iyong pakiramdam patungkol sa mga sitwasyon o kaya sa ibang tao. Mabilis mong makuha kung anuman ang mga intensyon ng iba. At maganda ang mga partnership sa araw na ito, maganda ang mga relasyon, at ikaw naman ay magkaroon ka ng positibong pananaw pagdating sa mga pangarap mo, pangarap para sa pamilya. At mamayang hapon, magiging malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong work at health sector. Ito ang magdulot sa iyo na lalo kang magkagusto na maging malusog, maging maayos ang iyong pamumuhay at mas maging organisado. Sa araw na ito, marami sa mga Aries ang focus ay nasa kanilang trabaho at sa iba't ibang sirkumstansya ng buhay. Marami rin sa mga Aries sa araw na ito gustong sumubok ng mga bagong trabaho sa bagong industriya at magaan ngayon ang pagsusumikap ng mga Aries, lalong-lalo na sa kanilang trabahuan. Magaganda ang mga expectations ng iyong mga kasama. At ikaw rin, ngayong araw ay mas seryoso sa iyong paghanap buhay. Maganda ngayon ang mood ng mga Aries, maganda ang takbo ng pag-ibig sa araw na ito, malakas ang tsansa na ang mga tao ay magbigay ng papugay at suporta sa iyo. Maganda rin ngayon ang energy ng mga Aries. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo.
Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay seven, nine, thirteen, twenty, thirty-two at thirty-three. Mas creative naman ang mga Taurus ngayong araw. Magaganda ang iyong mga pananaw at ang mga views mo sa buhay. Ngayong araw lang, kailangan bantayan ang mga disturbo kasi maraming distraction sa araw na ito. At ngayong araw, magaganda naman ang challenge pero mas maklaro ngayon ng mga Taurus kung ano ba ang mga dapat nilang gawin dahil merong mga disagreement, merong mga tao na hindi sang-ayon ngayon sa iyong gagawin. At dahil dito, lalo kang mag-isip kung ano pa ba ang mga magagandang ideya, mga magagandang plano, lalo kang mas maging energetic pagdating sa iyong hanap buhay, sa pagsusumikap mo para sa iyong mga mahal. At marami kang mga oportunidad na makita sa araw na ito, marami kang oportunidad na maisip, lalong-lalo na sa trabaho, sa negosyo, at ngayong araw rin maganda ang mga pag-iisip ngayon ng mga Taurus dahil sa araw na ito parang pakiramdam mo na enough ka at magkakaroon ka ng total honesty sa mga sitwasyon mo, mas maging practical ka sa iyong mga desisyon at mas maging leader ka rin sa araw na ito na hinahayaan mo yung ibang tao pero ikaw ang unang-unang nagsusumikap. Magaling ka rin sa pag-manage ngayon ng iyong pera at mataas ang iyong pasensya ngayon pagdating sa mga oportunidad dahil lalo ka na nagsusumikap, lalo ka na nag-aaral kung ano pa ba ang mga pwede mong gawin para lalo ka na mas maging competitive sa linya ng iyong trabaho. Maganda ang mood ngayon ng mga Taurus. Ang energy medyo mababa kaya bantayan ang tamang pahinga. Marami sa mga Taurus ngayong araw mabilis kayong mapagod. Ang pag-ibig naman sa araw na ito katamtaman lamang. Merong mga Taurus na happy sa araw na ito. Meron ring yung iba na medyo nagkakaroon ng problema sa kanilang pag-ibig dahil sa mga pangamba, dahil sa anxiety o kaya depression ng kaniyang kapartner. Nauuna ang mga takot, mga pangamba pagdating sa takbo ng relasyon. At sa araw na ito, maayos naman ang pasok ng pananalapi. Ngayong araw, meron ring good news ngayon para sa mga Taurus. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay two, eleven, nineteen, thirty-three, thirty-four at thirty-eight.
Maganda naman ang progress ng mga ginagawa ng Gemini sa araw na ito at kasama na bukas. Maganda ang focus ng mga Gemini. Ngayong araw, magkakaroon ka ng mataas na kumpiyansa sa sarili. Magaganda ang mga ideyang pumapasok sa iyong isipan kaya magaganda ang plano ngayon. At ekselente ang mga insights mo patungkol sa mga relasyon, sa iyong pursuit, sa mga pagsusumikap mo sa buhay, sa plano mo para sa iyong trabaho at sa iyong career. At kahit na medyo mahirap pakisamahan yung ibang tao, ngayong araw ang mga Gemini mahilig kayong mag-analyze, kaya nagkakaroon kayo ng mas maayos na desisyon. At in touch kayo sa inyong mga kasalukuyang prioridad, kaya maganda rin ang options ninyo ngayong araw. At sa araw na ito, Gemini, ikaw naman ay nagiging mahaba ang iyong pasensya pagdating sa mga pag-uugali o kaya mga ginagawa ng ibang tao. Yung ibang mga Gemini ngayon medyo confrontational, magiging prangka at sasabihin kung ano ang mga hindi nagustuhan. Yung iba naman medyo tahimik lang sa araw na ito pero malalim ang mga pag-unawa. At ngayong araw, napakaganda ng takbo ng pag-ibig. Masaya ang karamihan sa mga Gemini sa araw na ito. Anuman ang mga pagtatalo, pag-aaway ngayon ng magkarelasyon ay hindi maging sanhi ng mga paghihiwalay. Maayos naman ang pera para sa mga Gemini ngayong araw. Ang kailangan bantayan ay ang kalusugan. Merong mga Gemini nakakaroon ng problema sa kanilang katawan dahil sa sobrang pagod. Yung iba naman medyo kulang sa sustansya kaya madaling mapagod, kulang, mababa yung resistensya. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay eight, fourteen, twenty-eight, thirty-two, thirty-five at thirty-six. Magaganda ang ideya ng mga Cancer sa araw na ito. Kahit na medyo mahirap ngayon ang mga sitwasyon para sa mga Cancer dahil maraming problema, maraming kakulangan, pero exciting ang ideya at pakiramdam ngayon ng mga Cancer patungkol sa inyong long-term plan. Magaganda ang plano ninyo para sa future at makapag-focus kayo sa iyong pagkikipagkaibigan, sa mga relasyon mo, sa iyong connection sa komunidad. At ngayong araw, mas inspired ka kung ano man yung mga success ng ibang tao. Ikaw rin ay magkakaroon ng mga bagong ideya, mga bagong plano, lalong-lalo na mga bagay na gusto mong subukan. Mas adventurous ang mga Cancer sa araw na ito. Mamayang hapon, magiging malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong communication sector. Kaya pagdating sa bandang hapon at gabi, lalong magiging matapang ang mga Cancer. Magaganda ang inyong mga pakikipag-usap sa ibang tao At mas gusto ng mga Cancer payapa ang mga pagsasama, kaya mas maging maunawain rin kayo pagdating na sa bandang hapon at gabi. At ngayong araw, magaganda ang istorya na maririnig ng mga Cancer patungkol sa mga pinagdaanan ng ibang tao, kaya marami kang makuhang impormasyon ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw rin ay mas maging motivated, pero bantayan kasi merong mga chismis sa araw na ito. Kailangan piliin kung ano man ang mga impormasyon na iyong pinaniniwalaan. Ngayong araw, maganda naman ang mood ng mga Cancer. Ang mababa sa araw na ito ay ang inyong energy. Madali kayong mapagod, baka kulang-kulang sa tulog, kulang sa tamang pahinga, o kaya kahit nakahiga na, ang dami-daming mga iniisip, kaya parang drain pa rin, pagod pa rin ang iyong katawan. Ang pera sa araw na ito katamtaman lamang, kaya kailangan bantayan ang mga gastos, ang mga utang, siguraduhin na ito ay kayang-kayang bayaran. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay eight, nineteen, twenty-three, twenty-seven, twenty-nine at thirty-six.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda naman ang mga opinyon ng mga Leo sa araw na ito. Ngayong araw, mas mabusisi ang mga Leo, very particular kayo, maganda ang inyong disiplina sa sarili. Sigurado kayo sa inyong mga pananaw at sa inyong mga paniniwala. At ngayong araw, ang focus ng mga Leo ay nasa kanilang mga obligasyon. Mahilig kayong tumulong at magbigay ng suporta sa araw na ito. Napaka-active ng mga Leo ngayong araw, mataas ang inyong energy kaya marami kayong matapos, marami kayong magawa. Ang pera ang problema sa araw na ito, Leo, kasi ngayong araw, maraming mga Leo ang maaari na magkaroon ng mga problema pagdating sa mga bayarin kasi hindi sapat ang pera o kaya merong mga delay sa sweldo ngayong araw. Buti na lang malakas ang impluwensya mamaya ng buwan sa iyong sektor kaya mas maging komportable ka at mas maramdaman mo ang stability pagdating na sa bandang hapon. Aktibo ang utak ng mga Leo sa araw na ito. Very creative kayo. Magaganda ang inyong mga plano. Yung iba ay bago para sa inyo pero hindi kayo takot. Maganda ang energy ng mga Leo ngayon. Very innovative sa inyong pag-iisip, lalong-lalo pagdating sa negosyo at sa inyong mga pangmatagalang layunin. Ngayong araw, marami ang disturbo pero magaling ang mga Leo makisama sa araw na ito. Magaling kayo sa inyong komunikasyon kaya maayos ang inyong pakikiusap sa ibang tao. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay violet at ang lucky numbers mo ay five, seven, ten, seventeen, twenty-nine at forty-three. Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor ngayong araw, Virgo. Ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na mas engage ka ngayong araw pagdating sa iyong mga emosyon. At makulay ang buhay ng mga Virgo sa araw na ito. Maraming mga bagong experiences at sa araw na ito mas maging malawak ang iyong pag-unawa sa pagitan mo at ng iyong kapartner. Ang iyong special someone ngayong araw ay mas magkaroon ng respeto sa iyo. Sa araw na ito, magaling na leader ang mga Virgo at magaling kayo sa inyong pagbili, sa inyong mga ideya pagdating sa negosyo. Nagkakaroon kayo ng malakas na kagustuhan na tulungan rin yung ibang tao, lalo na yung mga kapatid mo. Ngayong araw, malakas ang pagiging enthusiastic ng mga Virgo. Ginaganahan kayo sa mga bagong proyekto at nagiging palaban kayo sa mga bagay na hindi kayo masyadong sigurado o kaya bago sa inyo. Ngayong araw, maganda ang mood ng mga Virgo. Napakaganda rin ng takbo ng pag-ibig ngayon. Ang mga single na Virgo ay maaring swertihin sa araw na ito na makilala ang isang tao na magkaroon ng malaking papel sa buhay mo. Maganda rin ang energy ng mga Virgo ngayong araw. Ang pera ang dapat na bantayan sa araw na ito. At ngayong araw, mataas ang intuition ng mga Virgo. Madali ninyo na mabasa kung ano man ang mga nangyayari sa kapaligiran kasi malakas ang iyong kutob ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay five, eight, eleven, eighteen, twenty-two at twenty-six. Mas matapang at palaban ang mga Libra sa araw na ito. Marami kayong natutunan sa inyong mga experiences. At ngayong araw, huhugutin ninyo ang inyong lakas at ang inyong courage. Ngayong araw rin, kayo ay maaring ma-provoke galing sa ibang tao ngayon na medyo bully o kaya kung ano-ano ang mga pinagsasabi. At sa araw na ito, kailangan ang pasensya kasi ang dami-daming tao ngayon na magpainit ng ulo ng mga Libra. Sa araw na ito, Libra, kailangan na hindi pansinin yung mga tao na nag-aaksaya lang ng iyong oras. Magaling pa naman ang mga Libra sa araw na ito na mag-analyze, lalong-lalo na sa mga patterns, pagdating sa negosyo, sa inyong pera, at mag-improve ang inyong estratehiya ngayong araw. At natural sa mga Libra sa araw na ito na kumonekta sa kanilang mga kaibigan, magaganda ang inyong mga pangarap at ideal sa araw na ito.
Mamayang hapon, malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong privacy sector, kaya pagdating na sa bandang hapon at gabi, medyo tahimik, medyo pribado ang karamihan sa mga Libra kahit na aware kayo sa kung ano ang mga nagaganap sa kapaligiran. Karamihan sa inyo parang sinasarili ninyo kung ano ang inyong mga nalalaman at kung ano ang inyong payo. Mataas ang stress ng mga Libra ngayong araw kaya kailangan rin na libangin mo ang iyong sarili at gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Maayos naman ang mood ng mga Libra, maganda ang inyong energy sa araw na ito. Ang pag-ibig naman ay maayos ngayong araw kaya magkakaroon ng bigayan ang mga mag-asawa. Ang mga single na Libra sa araw na ito, malibang rin kayo, ma-enjoy ninyo ang inyong sarili at maaari na ang focus ay mapunta rin sa inyong mga mahal sa buhay, lalo na ang inyong mga magulang. Maayos rin ngayong araw ang takbo ng pananalapi. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay five, eight, sixteen, eighteen, twenty-four at forty-two. Huwag mawalan ng gana sa araw na ito, Scorpio, kasi merong mga plano na maaring hindi matuloy ngayong araw. Karamihan rin sa mga Scorpio sa araw na ito nagkakaroon ng problema sa kanilang kalusugan. Yung iba nagkakaroon ng sakit sa likod at yung iba naman ay mayroong mga sakit ng ulo at kailangan ninyo na alagaan ang inyong kalusugan kasi mas prone kayong magkasakit ngayong araw. Mababa ang energy ng mga Scorpio. Pero maganda ngayong araw ang enerhiya ng pag-ibig kaya makuha mo, maramdaman mo ang suporta at pag-unawa ngayon ng mga tao. At kahit na merong mga tao na hindi palaging sumasang-ayon sa iyong mga gusto, meron ring mga tao ngayon na naniniwala sa iyong kakayahan. Kaya huwag kang ma-frustrate sa iyong sitwasyon ngayong araw. Maayos naman kahit papano ang takbo ng pananalapi ng mga Scorpio, meron lang iba na problema sa pera dahil medyo mabagal nga naman ang mga takbo ng pananalapi, medyo mahirap pa rin ang mga sitwasyon. Pero ngayong araw, magkaroon ka ng magandang inspirasyon, mas maging interesado ka sa mga bagay na dati ay hindi pumapasok sa iyong isipan. Mamayang gabi, ang moon ay papasok sa iyong sektor kaya mas magkaroon ka ng enjoyment at mas maging positibo ang iyong mga ideya at ang iyong pakikitungo sa iba pagdating na sa bandang gabi at mas malaya mong maipahayag ang iyong sarili. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, eighteen, twenty-nine, thirty-four, thirty-eight at forty.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Mas maging leader naman ang mga Sagittarius ngayong araw. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor. At ito ang magdulot sa iyo na klaro sa iyo ang iyong mga gagawin ngayong araw. Mas mabilis mong maunawaan ang mga sitwasyon at mas maging maganda ang iyong energy sa araw na ito dahil mas maging responsable ka, magsusumikap ka, at mas galingan mo ang iyong performance. Malakas ang impluwensya ng araw ngayon na tatanggapin ng mga Sagittarius anuman ang challenge ng araw. Hahanapin niyo ang mga familiar na na bagay pero ang mga bago ay inyo ring susubukan. Hindi kayo takot. At sa araw na ito, very stimulated ang utak ng mga Sagittarius. Ang dami-dami ninyong mga iisipin ngayon at pagdating sa mga bagay na hindi kasundo sa ibang tao, lalo kayong nagsusumikap na gumawa ng research at ayusin ang inyong trabaho at pagtuunan ng pansin ang inyong kalusugan. Maganda rin ang powers of communication ng mga Sagittarius sa araw na ito. Ngayong araw, Sagittarius, ikaw ay maganda naman ang takbo ng pag-ibig ngayon, maayos ang pag-unawa at ang mga obligasyon ay napagtutuunan naman ng pansin. Maganda rin ang pasok ng pera at ang mood ngayon ng mga Sagittarius. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay one, seven, seventeen, twenty-eight, forty-two, at forty-four. Maraming tao ngayon ang magpakita ng concern sa mga Capricorn. At ngayong araw, karamihan sa mga tao ngayon ay mas seryoso at ngayong araw rin ay sensible ang mga Capricorn. Magaganda ang iyong mga ideya, marunong ka na i-handle ngayon ang mga negatibong pag-iisip, lalo na ang mga tao na hindi masyadong tumutulong sa iyo, ang mga tao na nagiging pabigat sa iyo ngayong araw ay kayang-kaya mong i-handle. Maganda ang mood ng mga Capricorn sa araw na ito, pero mababa ang inyong energy. Mabilis kayong mapagod, mabilis kayong mawalan ng gana, pero maganda naman ang takbo ng pag-ibig ngayon para sa inyo. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong spirit sector, kaya ngayong araw ay magkaroon ka ng inspirasyon kung paano ka tumulong rin sa ibang tao sa maliit na pamamaraan. Kasi ikaw rin meron kang mga pinagdadaanan, meron ka ring mga problema na hinaharap, pero hindi ka nawawalan ng pag-asa na tumulong o hindi ka nawawalan ng gana na tumulong sa ibang tao. Magaling ang mga Capricorn magbigay ng magandang payo sa araw na ito at karamihan sa mga Capricorn ngayong araw meron mga trial and error sa kanilang mga ginagawa. Magaganda ang inyong pag-verbalize ngayon sa inyong mga plano, kaya natutulungan ka rin ng iba pagdating sa mga mas maayos na desisyon.
Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay one, three, nine, eighteen, twenty at thirty-five. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Aquarius. Ngayong araw ay makonfirm ng mga Aquarius kung ano ang mga direksyon na dapat nilang tahakin. Mas klaro sa iyo kung ano ang gusto mo, ano rin ang gusto ng iyong pamilya, ano pa ang mga dapat gawing adjustment. At sa araw na ito, maganda ang mood ng mga Aquarius. Happy kayo kahit papano. Yung ibang mga Aquarius, kahit merong mga pinagdadaanan, ay patuloy na nakikipaglaban sa buhay. Maganda ang takbo ng pag-ibig ngayon, kaya ang mga pagsasama, ang relasyon sa pamilya, sa mga kaibigan at sa iyong special someone ay maayos. Ang problema ng mga Aquarius ngayong araw ay nasa kanilang pera. Medyo mababa ang pasok ng pera, ang daming mga bayarin, ang daming gastusin, kaya meron ring ibang mga Aquarius na nasusobrahan ang pag-iisip, yung iba naman ay masyadong nag-o-overtime kaya sobrang pagod sa kanilang trabaho at naaapektuhan rin ang kanilang mga desisyon kasi yung iba sobrang matapang pero yung iba meron pa ring mga pag-alinlangan. At buti na lang pagdating sa bandang hapon, lalo kang magkaroon ng kumpiyansa sa iyong abilidad at sa iyong talento. Mamayang gabi, ang moon ay papasok sa iyong intimacy sector kaya mas lalo kang mag-diversify, mas lalo mong hanapin kung ano ang mga masasaya, ano ang mga instruction rin ng ibang tao. Ang moon ang magbigay sa iyo ng karagdagang lakas ng loob kung saan ikaw, Aquarius, ay ma-focus mo ang iyong energy at yung mga bagay na hindi na dapat pansinin ay hindi mo na papansinin. Mas maging reliable ka, mas maging pasensyoso at hardworking, lalong-lalo na sa bandang gabi. Ngayong araw, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay five, thirteen, nineteen, twenty-one, thirty-four at forty.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda ang abilidad ng mga Pisces sa araw na ito dahil ngayong araw ang mga Pisces ang magsilbing guide ng ibang tao. Maganda ang wisdom at ang self-sacrifice ngayon ng mga Pisces at nauunawaan ninyo ang iba't ibang pananaw ngayon ng karamihan sa mga taong nakapalibot sa iyo. Ang iyong kumpiyansa sa sarili ay mataas ngayong araw. Maganda rin ang takbo ng pag-ibig ngayon. Merong mga Pisces na maaring magkaroon ng date mamaya o kaya magkaroon ng oras na makipag-usap ng mahaba sa kanilang mga mahal sa buhay. Yung ibang mga Pisces naman sa araw na ito, ang focus ay nasa pagkalinga ninyo sa inyong sarili. Maganda rin ang inyong energy kaya marami kayong matapos ngayong araw, mas maging practical kayo pagdating sa inyong mga responsibilidad. Ang pera ngayong araw hindi masyadong maganda pero magaling ang mga Pisces sa pag-manage ng kanilang pera, sa kanilang pag-budget. At sa araw na ito, ang mga Pisces magaling sa pag-solve ng mga mystery. Naaakit kayo sa mga puzzles kaya mas nagiging creative kayo. Maganda rin ang inyong concentration ngayong araw. Sa araw na ito, mas mature mag-isip ang mga Pisces. Seryoso kayo sa inyong mga responsibilidad. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay two, eleven, sixteen, twenty-eight, thirty-seven at forty-one. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibit. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.